What's up mga brother? So for today's video ay magbablog tayo ulit. Okay, so ngayon ay may bago tayong motor este. Sorry, hindi pala bagong motor, kundi hiram lamang po natin ito. So hiniram natin at pinahiram pala sa atin to, itong NMAX 155 kay Darinology Vlog PH. Ayan mga brother. So magra-rides tayo ngayon. Pupunta tayo ng Candon City. So here we are right now at Suyo, Ilocos Sur. At magra-rides tayo mga brothers. So samahan nyo ko at i-vlog natin ang motor na ito. Ay test ride natin kung gaano yung performance niya. Ayan. Mararanasan na rin natin humawak ng NMAX. So for today's vlog ay NMAX ang hawak natin. So let's go mga brother. Sana ay samahan nyo ko hanggang sa dulo ng video na ito. Okay, so start na tayo at mag-uumpisa na tayo sa ating vlog. Yes! Let's go! Wow! Napakaganda. Yan o. Ayun. Galing. Yeah. Okay naman mga brother yung response ng kanyang throttle. Yan. Parang wala pa atang nabago dito. Okay. Stock pa rin siya. Ayan mga brother. Lahat mapa suspension. Ito lang ata dun sa likod ang napalitan, yung suspension sa likod, yung rear absorber niya. Ayan mga brother. So for me, ang motor na ito ay napakasarap upuan kasi para kang nakaupo sa sopa. Napaka-comfort niya mga brother. Ayan. So yung paa natin pwedeng ilagay dito sa baba at pwede rin dito. Ayan, ganyan. So depende sa iyo kung saan mo gusto. Ayan, sa mga bangkingan na ganito. Ayan, okay rin siya. Ayan, oh. Diba mga brother, sarap magbangking dito sa Suyo. Maraming bangkingan dito. Okay. Ayan mga brother. Siyempre hindi tayo sanay sa matic na motor kasi ang motor natin eh 4 stroke, no? RS125. Pero ngayon ay NMAX 155 yung gamit natin. So salamat kay Darinology Vlog PH sa pagpapahiram ng kanyang motor para mas mapabilis yung travel natin papuntang Candon City. Kasi saglit lang tayo doon, may kukunin lang tayo mga <laughs> brother. Balik rin tayo ulit. Okay, uwi rin tayo. Kaya isama ko na rin ito sa aking vlog. Sayang naman, di ba? Eh, pinahiram tayo ng motor na pwede natin gamitin na mas mabilis. 155 na yan kumpara sa aking RS125. Hoping soon magkaroon rin tayo, no? Makapag-upgrade tayo ng motor. And siyempre pinagpipray natin na magkaroon tayo ng motor na mas maganda na makakatulong ito sa ating biyahe, yung mas mabilis na pag-travel gamit ang single motor. Ayan mga brother. So we are praying for that.
And hoping soon eh, makapag-upgrade na tayo by God's grace. Ayan mga brother. So, andito tayo ngayon sa Poblasyon Kayapa, Suyo. Kay Sitio Kayapa ito, Poblasyon Suyo, Ilocos Sur. So sa lahat ng mga nanonood, kung napapansin nyo, lagi tayong nag-feature ng mga places, yung mga bayan, mga barangay. Tinutour ko kayo sa mga barangay. So ngayon naman, ay nandito tayo sa Suyo. At eto, alam nyo ba mga brother na ito yung isa sa pinakamaganda dito sa part ng poblasyon ito. Kasi ang daming mga, ano ba yan, mga bamboos. Ayan o, Chinese bamboo. Dami. Dito ayan may tiawag may dito ket bulo. Ayan. Sobra naman to. Usok ng sasakyan na ito. <laughs> Ayan. Siyempre, laging umaakyat eh. Laging umaakyat sa ano, dito sa Suyo. Ayan mga brother. So, sabayan mo pa ng napakagandang tanawin, oh. Wow! 'Di ba? Yon. Yon. Shout out, sir. Parang kapwa natin vlogger yon, traveler ah. Naka PCX 160 ata siya. Ayan, ang ganda ng usok. <laughs> Wow. Bango nito. Ayan mga brother. So alam nyo ba na ang Suyo to Cervantes Road ay paborito ng mga riders, ng mga travelers na dinadaanan. Hindi lang yung daan ng maganda dito, pati rin yung mga tanawin na pwede mong madaanan ay napakaganda. Ayan oh. Dito pa nga lang eh, pababa tayo eh, oh, di ba? Ang ganda ng tanawin, oh. How much more kapag ano, pupunta ka ng Bessang Pass. Ayan mga brother, doon sa boundary mismo ng Suyo at Cervantes. Yun yung isa sa mga dinadayo nila. Hoping soon makabalik tayo doon at makapag-vlog tayo doon kasi may mga times na nagra-rides tayo di natin binablog kasi alam nyo na, may mga biglaang rides tayo kung minsan di natin nadadala yung mga camera natin kasi wala tayong paglalagyan. Ayan mga brother. So ngayon, magandang panahon. Kakatapos lang yung bagyong Kristine na yan. At salamat sa Panginoon at hindi grabe yung ginawa niya dito sa part dito sa bayan ng Suyo, dito sa ano, 2nd District. Salamat sa Panginoon kasi pinagpray naman natin na gabayan tayo at protektahan tayo ng Panginoon mga brother. So ito, kurbahan na naman to, bangkingan na naman oh. So yan, maraming bangkingan dyan, sarap doon magbangking mga brother. Sa mga mahilig ng bangking-bangking dyan, punta lang po kayo dito sa Suyo to Cervantes, maraming bangkingan dito. Ayan, uphill at saka downhill. Wow, ayan oh, ganda ng mga views, di ba? Ayan, kaya punta na kayo dito kung gusto niyo mag-relax, mag-unwind. May magandang pasyalan dito mga brother. Ayan.
Okay, so ang isa sa nararamdaman ko lamang dito sa ano, sa NMAX, balik tayo. Okay, ay itong ano niya, suspension niya sa harap. Medyo matagtag siya, ganyan talaga daw. Marami na akong napapanood ng mga nagre-reviews. Based sa kanilang observation ay matagtag talaga yung suspension dito sa harap. Pero siguro kapag napalitan ito or napayos, wow, ang ganda. Ano kayang motor yun mga brother? Ayan. Sports bike yun, di ba? Oo, sports bike yun. Ganong setup, ganong klase ng motor. Ang ganda nun ah. First time ko lang makita yung ganong klaseng motor. Ayan. Marami kasi dito mga pwede mong makasalubong ng mga big bike mga brother. Or kung hindi naman makakasalubong, makakasabayan mo sila kasi galing sila ng Bessang Pass or galing sila ng ano, ano ba yon? Diyan sa Baguio, Benguet. Yan. Marami kasing ano, dumadaan doon. Ayan. Yan, so ngayon ay nandito na tayo sa Cabugao, sa bayan ng Suyo, Ilocos Sur mga brother. At ito, very responsive yung motor, oh. Ang sarap pumarurot. <laughs> Ayan, nakakatempt pigain yung ano, throttle ng motor na to. Ayan, pati yung helmet ko umaalog kasi napakaluwag. Ayan, tinakpan na yung mata ko. Siguro kung kapag fit lang itong helmet natin, okay siguro. Ayan. Medyo masakit na rin kung minsan itong ulo ko kapag naghe-helmet ako na ano. Ewan ko ba. Ayan. Kasi nahihirapan mag-balance yung helmet. Hindi komportable yung ulo ko dito. Ayan o. Ay, may nagpipicture dun sa taas ah. <laughs> So, Cabugao pa rin to. Ayan. So, preparing for the uphill, mga brother. Ayan. So, shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan sa patuloy na sumusuporta, nanonood sa ating mga travel and adventures. Ayan. Woo! Sarap nito. Bangkingan, akyatan. Diba? Ayan. Nahuhulog. Bumababa yung ano, yung chin ng helmet ko. Kasi maluwag talaga eh. Kailangan kong suportahan. Dagdag pa ng bigat itong ano, action cam natin na nakalagay dito sa ating chin mount. Okay, dito sa chin ng ating helmet. Ay, ano. So ilang minuto na kaya tayo? Ayan. Bangkingan ulit. Ayan. Overtake na tayo para hindi tayo mabitin. Yon. So ngayon naman ay downhill. Ayan, downhill tayo mga brother. Okay. So napakalawak ng daan dito kaya kahit magsabay-sabay yung mga motor dito, walang problema mga brother. Ayan. Parang 4 lane na rin siya. Pwede kang mag-shoulder kapag mag-overtake ka. Okay lang yan. Ayan ah. Yun.
Ayan. Ito maganda ring view dito kasi natatanaw mo yung ano, yung dagat diyan, oh. Kaso maraming mga saging. Sana ano, ma-aksyonan yan, lagyan nila diyan ng view deck. Maganda diyan eh. Pwede yang tambayan ng mga ano eh, riders. Oh, riders tambayan. At hindi lamang riders tambayan yan, sigurado maraming tatambay diyan na ano, taga rito. Kasi very relaxing yung view na makikita mo diyan. Tsaka may falls daw rito eh, kaso di pa ako pumupunta. May simpleng falls dito na dinadayo rin ng mga turismo. At saka may resort na rin dito. Dito mismo sa baba. Ayan, madadaanan natin mamaya, ituturo ko mga brother. Ayan, so nayuyugyug tayo kaya ganito yung pagsasalita natin. So ito na, ito yung kulay blue na ito. Ayan. Sa baba nito, may resort dyan. Pwede mong puntahan. Ayan, dito mismo located at Baringkukurong, Suyo, Ilocos Sur. So, yun mga brother. Yes, it is Baringkukurong. Oo, Baringkukurong na ito. Ayan mga brother. So sana maayos na rin yung daan dito kasi biyak-biyak ay ano. <laughs> Maaksyonan na para mas gumanda pa yung ano, takbo ng mga sasakyan dito. Nakakasira rin kasi yan ng mga ano eh, parts ng mga sasakyan natin. Mabibearing yung mga ano, matatamaan yung mga ano yun, mags ng mga motor. Magkakaroon ng tama yung mga T-post, mabibearing yung T-post, bearing dun sa rim or dun sa mags, dun sa hub niya, left and right. Yun yung mga masisira dyan. Siyempre, kapag sa mga manipis na yung gulong, magkakaroon ng ano yan, flat. Yan, kasi natatagtag. Kaya maiipit yung ano, yung interior niya. Okay lang sa mga naka-tubeless. Pero sa mga kagaya kong user na may interior ang gulong, ay magdahan-dahan tayo. Yan mga brother. So malapit na tayo sa boundary or kumbaga sa arc ng Suyo, Ilocos Sur. Kasi papalabas tayo mga brother. Ayan. So open siya. Ayan at para makauwi rin tayo agad. Ayan. So ayun, eto na. May develop rin dito na gasoline station mga brother. At ito yung arko ng Waringkukurong. Ngayon naman ay punta tayo dito sa ano, arc or welcome arc ng Suyo. So ayan, titigil muna tayo dito para ipakita ko sa inyo mga brother. Ayan. So kung mapansin nyo, ito na. Ayan mga brother. Pwede kayong magpicture dito. Municipality of Suyo sabi niya. Ayan mga brother. And also, ito. Ayan, welcome to Suyo. Thank you, come again. Sabi niya dito. Ayan mga brother. So ito, kapag Mga bisita natin dito or mga traveler natin, turismo natin na pumapasok yan, pwede kayong magpicture dyan. At sa mga gustong pumunta ng Tapawan or ano yon, yung Mount Tapao, yun, meron dun mga brother, oh. You know, Mount Tapao, yun, oh, Suyo, Ilocos Sur. Yun. Siguro hindi nyo kita dito, pero ako kita ko. Ayan. Suyo. Sa camera hindi mo siguro makikita dyan, pero kapag nandito ka, tanaw na tanaw mo yung letrang Suyo na malaki doon. Ang tawag natin doon ay Mount Tapao. Isa rin yan sa dinadayo ng mga turismo dito sa Suyo, mga brother. Ayan, so salamat sa panonood. Ano, paki-like, follow, share, at kapag sa YouTube ka nanonood, eh, mag-subscribe ka sa aking YouTube channel at don't forget to hit the notification bell. Ayan po, salamat po sa patuloy na pagsuporta kay DonRickz TV. Once again, thank you, thank you. God bless you all, mga brother. Bye-bye. See you again on my next vlog.